Hello! Good morning! Ay naku, wala kami ngayong gasol, nakakaubos lang. Tingnan nyo. Ayan guys, oh. Yan, nakasalang na yung... Yan na. Hey! Nalubat ako guys. Gagawin ko ngayon dahil wala kaming gasol na. Maggawa ako doon ng saingan doon dahil meron kaming kahoy. Yung kahoy na yan, kakaputol ng asawa ko nung nakarang araw ba iyon? Kasi dyan oh, na ano pa, parang ano na siya, uga na ba? Ano ba yung tawag? Tuyo na. Ganun, pwede na yan, may ipanggatong. Kaya gagawa ko ngayon kasi wala talaga eh, oh. Yan, tapos magpiprito pa ako niyan, oh, di ba? Huwag na lang sanay tayo sa mga ganun ba. Kapag merong madalian, oh, di ba? Lalo ngayon, ah, sobrang mahal na yung gasol ngayon. Yung gas, sobrang mahal na. Eh, kung wala kang pera ba, eh, wala tayo pambili pa ngayon. Mahigit two months na gamit namin, three, oh, magki three yata sa isang, ano, oh, di ba tipid na rin naman. eight hundred to nine hundred plus, nine hundred plus na yata ngayon yung gas. Kaya mag-ano tayo guys, gagawa tayo ng saingan dyan sa labas. Yan, dalawa, oh. Tupiin ko pa, hindi pa natupi. Kaya maggawa tayo ng saingan. Lubat ako kanina, kaya <laughs> hindi ko natuloy yung aking vlog. Oh my God, guys. Ang tagal <laughs> kong na pa, ano yung, ano ko, yung apoy ko. Kasi yung kahoy na gamit ko, medyo nabasa. Hmm. Ah, di very good eh. Tagal-tagal. <laughs> Tingnan nyo. Grabe yung pawis ko, tumutulo. Kanina pa yan. Naubos nga yung isang notebook ng anak ko. Yung notebook niya man yan, luma na yan. Tapos di na nagamit nung grade one pa siya. Ay, thank you Lord. Tingnan nyo. Dito lang naman sa gilid, sa labas ng bahay namin. Oh, di ba? Dito lang. Ay, thank God. <laughs> Sad love siya. Oh. Nag-apoy siya, guys. Linisin ko lang ulit yung kaldero namin. Ayusin ko nga muna. Kasi, tabingi. Aray ko, ang pait ng usok. Uy. Ah. Ayan, okay na. Mahangin lang. Oh, eh. <laughs> Ang tagal-tagal ko siguro. Sabi ko, naku, ano oras na? Kasi baka mamaya dumating ang asawa ko. Magpiprito pa ako dito, oh. Ang delikado niyan, baka umulan. Kasi nga, ayan, oh, yung, dito yung alulod namin, no. Pabagsak dito, oh, sa gilid yan, oh. Dito sa gilid, oh, diyan. Dito talaga ako naglagay ng ano ko. Para, kahit paano malapit ba. Kaso kawawa yung sisiw. Yael! Ano? Wala na. Opo. Ayan. Ayan. May mga bulaklak pa dito. Hindi pa ako nakapagwalis kaya maraming mga dahon. Pero sadlab naman siya. May apoy naman. Ay, thank God. Thank God, thank God, thank God. Kanina pa ako dito. Ay, naku. Hindi lang ako nakapag-vlog kasi nga mahirap. Nahihilo lang ako pag na ano ko guys, pag na Hinuyop ko yung apoy. Wala naman problema yan kung mag, kung madumihan naman ito. Okay lang. Alungkayin ko muna kasi matagal to nakababad eh. Na walang apoy kanina, baka butod ba? Hindi maganda. Hindi, may tubig ta kanina pa to. Oo, lagay mo dun. Ay, ganito sa probinsya. Yun na nga, may dapugan ng dun. Dito, wala. O, diba? Pero minsan, nakakamiss ito. Nakakamiss yung, yung mayroong ano, mayroong yung pagkain ng nasa apoy talaga kasi mabango, masarap. Basta masarap talaga. Basta kahit ano, yung luto mo na gulay, luto mo na kahit anong luto, basta sa kahoy talagang masarap. Patong ko nga muna dito. Guys, nandito na yung asawa ko. <laughs> Nandito na yung asawa ko. Yung sisiyo dito sa gilid, natatawa ako kasi nga may pikit din sila siguro napaitan ng, ng usok. Wala na gasol.
Maglagay tayo sa ingan dyan eh.
Ayoko dito, wag dito, sirain mo, nami ka ba? Sirain daw dito, oh, ayoko. Gagawa daw dito siya guys, ng saingan namin dito. Yan, para dito ako magtayo. Yan. Itong mga sisiw guys, oh, kasi pumipikit kanina kasi sobrang pait ata ng usok. Pati ako nga, grabe, ang sakit. Tagal ko mamuklat ng mata ko. Nai-enjoy ako dito. <laughs> Thank you, Lord. Buksan na natin guys. Oh, maluto na siya. Kailangan ay arang-arangan lang kasi baka masunog ba. Tapos mamaya magpiprito ako. Yan na guys, magsisimula ng asawa ko gagawa daw ng kusina-kusina na maliit ito, yung pangkahoy lang ba na nasa ingan guys, para kahit papaano hindi mahirapan ako pag mag-umulan, di ba? Ayan na guys, nagpiprito na ako. Yeah. Ah, ah. Yeah. Oh. Yan na guys, luto na ang aming pritong isda na ulam. Oh, see? Tapos na guys, prito ko oh. Yan, gagawa ang asawa ko dito. Yan. Kapos? Yan na guys. Lapit na matapos ang ating na.
Dalapugan. Bisaya pa ba? Yan, yung ginamit namin ng kahoy, yung ito na lang, yung dating ga-, kahoy na nasunog. Pero hindi naman nasunog, kumbaga na ano lang yung magilid. Yan o, yan. Yay!
The next day.
Yan na guys, ang aming uh, nilulutuan na pangkahoy. Tapos na. Kinabukasan, ay ano agad, uh, pagkatapos ko luto dito dati, naalala nyo dyan, dyan ako nagluto. Dyan oh. Yan, dyan ako nagluto niyan. Tapos, ginawan agad ako, ginawan agad ng asawa ko dito, oh, di ba? Oh, yan. Kaso lang, itim lang yung kaldero. Oh. Okay lang, takip, <laughs> takip lang puti, oh. Ayan, oh, oh, di ba? Saglit lang. Ang bilis gumawa ng asawa ko, guys. Tapos kaagad yan yung ginawa niya. Thank you for watching po. Bye!